Kinakabahan na si Marcos Junior Bakit siya kinakabahan? Ayon sa ating source, sa pag-resign ni Inday. Kasi kinakabahan sila, baka any moment ilabas ang pulburon video o yung mga pictures na nag-aadictos Benedicto siya. Yan naman ang kinatatakutan niya. So ito ay simula na sa tuluyang pagbulusok ng mga bangag. Ibig sabihin, dahil hindi niya na kayang tiisin ang mga pandarambong, ang mga pangwawalang hiya ng gobyerno ni Marcos Junior
Simula na ng pagbulusok ni Marcos Junior dahil tuluyan na nagbitaw bilang gabinete niya si V P Inday Sara. Kaya naman, kinakabahan na ngayon ang mga bangag dahil baka any moment ay lumabas na rin ang pulburon video at mga pictures na nagpupulburon si Marcos Junior Napakadaming natuwa sa ginawang ito ni V P Sara dahil siya na lang ang hinihintay ng mga tao para mapatalsik sa pwesto si Marcos Junior
Uh, tututok dito kung ano ba yung impact ng kanyang pag-resign. Mga kababayan, kung natatandaan ninyo, uh, last year pa lang, gigil na gigil na ako kay Inday. When I say gigil na gigil, na parang, Day, umalis ka na dyan sa mga traidor na yan. Kung natatandaan ninyo, nung May, kaya nagkaroon ng salitang tambaluslos, di ba? Dahil si Inday ay nag-resign siya sa Lakas C M D. Yun ang unang hudyat, di ba? Dahil tayo, nagka, nagkaroon na tayo ng parang excitement na this is it. Pero mas, ma, ma, kumbaga, ayon sa ating mga nakakausap na mga abogado at uh, magagaling, eh, hindi basta-basta magre-resign si Inday Sara during that time. Okay? So ngayon, dahil sobrang kapalpakan ang ginagawa ni Bangag Junior, hindi, anong klaseng mga kapalpakan? Pagnanakaw sa kaban ng bayan, pagkasangkot nila sa kidnapping, sa smuggling, sila mismo, paggigipit sa mga uh, katulad ng uh, mga vloggers like me, and like uh, Attorney, I mean, naka Eric, Lorraine, uh, Doc Lorraine, S M N I, kayo, kay Attorney Glenn, sa lahat ng mga nagsasalita dyan sa Maisog. So, syempre during that time, nung uh, nag-resign uh, si Inday sa Lakas C M D, ay uh, nakikita niya na yung pagiging traidor ni Bangag, ni Lisa Tanas, ni Romualdez. Nakikita niya yan, pero syempre sa giyera, kumbaga sa laban, hindi ka naman basta-bastang ilalay mo ang iyong mga ano, mga kartada, di ba? Hindi mo pwedeng ipakita. Kung kailangan mong magtiis muna, magtimpi, eh gagawin mo, di ba? So ngayon, mga kababayan, uh, marami nagsasabi noon, di ba? Kahit kayo gusto niyo nang umalis si Inday doon sa kanyang pwesto bilang appointee ni Bangag Junior sa Department of Education. At uh, syempre, yung mga iba natutuwa sila. When I say iba, ito yung mga Kakampi ni Bangag. Matuwa lang kayo. <laughs> Matuwa lang kayo ng bonggang-bongga, pero hindi nyo alam kung ano yung kahinatnan nyo sa ngalan ng taong bayan. Kasi mga palangga, sabi ko nga, actually this is not about ano eh, yung, yung nangyayari sa Pilipinas. Kung titignan mo, ang pagmahal ng mga bilihin, di ba? Ang pagtaas ng gasolina, ang walang, uh, walang oportunidad para magtrabaho, ang pag sa smuggle ng pamilyang Araneta, Marcos, Romualdez, Michael Ma, lahat mga hayop na yan. Di ba? Sila ang leader ng sindikato. Kaya naman, siguro nakita ni Inday yan, na tinimpi niya lang, okay, na ang bangag na gobyerno ay isang mafia at sindikato, at this is the moment, ngayong araw na ito, na mag-tender siya ng kanyang resignation. And effective hanggang July seventeen. One month pa. So magsisilbi pa siya hanggang July seventeen. Pero ang tanong, di ba? Eh baka July seventeen siya na presidente. Di ba? <laughs> Sabi ni Maisog, the end is near. So ngayon mga kababayan, ah, uh, noong mga nakaraan, actually, mga nakaraang tao, na na taon, uh, last year actually, uh, siguro mga last quarter of the year, meron tayong nakakausap na mga taong may alam sa uh, mga pangyayari. Actually, kinukulit ko nga tong taong ito. Ano, kailan magsasalita si Inday? Kailan? Kailan? So, very, uh, uh, kilalang-kilalang tao ito. <laughs> So, um, no, hindi mo akalain na nakakausap ko tong taong ito. So, constant talaga, sobrang Sara talaga siya. So, ang clue niya is bata, okay, bagets kaysa sa akin, okay? At halos talagang constant yung communication namin. Sabi ko nga, nung uh, kasagsagan talaga ng talagang boljak, sabi ko nga dito sa taong to, sabihin mo kay Inday, magpa prinse-prinsesa na muna sa dyan at kami na ang bahala buboljak sa mga bangag na ito. At pag dumating ang tamang panahon na nakapag-isip-isip siya na tama na, sobra na, eh then we will support her. Kasi nakikita natin kung ano po ang ginagawa ng bangag na gobyernong ito. Sabi ko nga sa inyo, hindi ito uh, dahil sinusuportahan natin si Inday, pero ito yung nararamdaman ninyo na mataas na presyo ng bigas na walang naganap na twenty pesos, mataas na krudo, mataas na galunggong, mataas na baboy, lahat ng pan, lahat ng binibili ninyo ay hindi nyo na nga kayang mabili ng isang kilo, patingi-tingi na lang dahil sa pambubudol sa inyo ni Bangag Junior. Ngayon, Ang basahin natin ngayon yung Article seven, Section four ng Constitution na I think ito din yung pattern na tinahak ni uh, former President Gloria Macapagal Arroyo nung siya ay nagbitiw bilang D S W D Secretary nung panahon ni Erap, na kung saan nakikita na ni G M A na pabulusok na si Erap. So I think ito rin yung nakikita ni Inday na pabulusok na yung bangag na bangag niyang ka-unit team na nakipag-unite hindi para sa pagbabago, hindi para sa pagbangon, kundi nakipag-unite sa mga sindikato para pahirapan kayo, para mag-party sila every single day dyan sa Malacanang, magpa-fireworks sila, mag-travel sila, samantalang kayo hindi nyo kayang bilhin ang bigas na premium man lang dahil walang naganap na twenty pesos per kilo na bigas. Yan ang pambubudol ng gobyerno ni Bangag. Kaya ngayon, siguro nakita na ni Inday na tama na, sobra na. Then, etong sinasabi natin, sinasabi ng batas na Article seven, Section four, ay uh, ito ay mag, magsasabi na kung makaka uh, takbo pa ba ang presidente o ang vice-presidente as re-electionist. Basahin natin. The President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people of a term of six years, will, which shall begin at noon on the thirteenth day of June next following the day of the election and shall end at the noon of the same date six years thereafter. Okay. The President shall not be eligible for any re-election. No person who has succeeded as president, okay, and has served as such for more than four years shall be qualified for election in the same office at any time. So sabi dito, mga palangga, no person has succeeded as president and who has served as such for more than four years shall be qualified for election in the same office, mga kababayan. So, ang ibig sabihin, mga palangga, dahil si Inday ay hindi pa nakaka uh, four years, ay pwede siyang mag-re-election kung siya ay maging presidente sa July dahil sa makikita ninyo maaring doon ang taong bayan ay kikilos na dahil mapapanood nyo na yung polvoron video o yung limang uh, pictures na sumisinghot si Marcos Junior Baka ilabas na by June thirty or July one, you, who knows? Diba? So dito, mga palangga, di ba? Dito mo makikita na itong timeline na, na, na ginawa ni Inday, eh baka nga ilalabas na ng may hawak ng limang picture. <laughs> Ito, para ito ang simula na sa tuluyang pagbulusok ng mga bangag, mga kababayan. Okay? So, Ibig sabihin, uh, ang mangyayari dito ay kaabang-abang dahil hindi niya na kayang tiisin ang mga pandarambong, ang mga pangwawalang hiya ng gobyerno ni Marcos Junior Ngayon, mga kababayan, kaya tignan niyo yung mga ano ni Inday, yung timeline niya, di ba? May, nag-resign nga siya sa Lakas C M D. Tapos, nung nakaraang tao, ano ba yun, na linggo na sinasabi niya na ang unit team ay do during, tapos na yon, nung halalan lang yon. So, yun yung mga paano niya sa inyo. Yung mga pahaging o pa, you know, uh, teka, baka nag-message na yung kausap natin. Okay? <laughs> Okay. So, ngayon, mga palangga, dami nagme-message tungkol sa pag, uh, ano ni Sara. Kinakabahan na si Marcos Junior Bakit siya kinakabahan? Ayon sa ating source, sa pag-resign ni Inday. Kasi kinakabahan sila, baka any moment ilabas ang pulburon video o yung mga pictures na nag-aadictos Benedictus siya. Yan naman ang kinatatakutan niya. So, ngayon, ako sa nakikita ko dito, dahil dun sa aking uh, mga source nga, nakausap ko na pinanggigigilan ko sila, kailan ba magla, kailan ba itong mag, ano, mag, uh, sasalta si Inday. O, ang sabi lang sa akin, Maharlika, be patient. May sariling timeline si Inday. And this is her timeline. Okay? So ano yung timeline niya? Well, laging sorpresa naman yung kanyang timeline. Pero ang nakikita natin dito, uh, hindi ito gagawa ng aksyon uh, si Inday na magre-resign ng ganun-ganun na lang. Ginamit siya ni Marcos Junior sa panglilinlang sa inyo. Kaya si Inday nakipag-partnership sa kanya, nakipag-unite para sa continuity ng mga infrastructures at para sana pamurahin ang mga bilihin at sinasabi ang twenty pesos per kilo na bigas. Ngayon, ang ginawa ni Marcos Junior, nakipag-unit team siya o nakipag-unite siya sa mga sindikato nga. Dahilan kung bakit kayo ay hindi makahanap-hanap ng trabaho.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Parang na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago. Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansipan. Nakakalungkot na patuloy silang namamayagpag. Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami susunod sa aklasan?
Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila.
Bilihin.
I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal naman.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.